Na kami sa uma ni Manay Dudoy. <laughs> Ito yung daanan dito na
Pero baka doon na sa kabungahan.
pababa tapos pataas.
Ano? Oy. Di ba pakabungahan na ini?
Oo, pero doon pa yun sa ano. Hindi naman kita maabot sa kabungahan.
Kaya nga
Ada di daan sapa.
Eh.
<laughs> Ang bilis na.
Eh.
Para kang tinutulak. Ari ko. Sakit ng likod ko. Para kang tinutulak pag nag ano ka sa may ano, pababa na daanan. Tignan mo yun oh, sobrang taas oh. Daanan oh. Oh, grabe yung daan oh, taas oh. <laughs> San ano pagod ini yung di pa na ano na ano ng bulldozer. Grabe ang taas pa niyan. Nabawasan na nga eh. Naalala ko dati, papuntang Kab- Kabungahan sa Villahermosa. Pagpaakyat na, pag sinabing ano ng driver, ayan yung ilog oh. Yung sapa na naglalaba. Pag sinabing ano, move forward, forward. Kasi baka mag ano kami, dumaos dos pababa. Ha, tignan mo yun oh. Taas. Si May Dudoy kasama ko. Nandito na kami sa taas. Ando naman yung baba. Baliktad na. Uh, mga kahingal. Try ka namin kung ano. Tatry kami kung may makuha. Buko. Kahingal. Nandito na kami. Nasaan na? Tuktok. Tignan mo naman oh. Yung dinaan namin kanina, dungo na namin. Dungawa na.
Andun na si May Dodoy. Nagtaka si Kuya Dodoy kay malayo na daw yung lupa nila Tita Aida. Sabi ko, ano, iba na kasi yung daanan. May binuldos na na ano ng dito. May binuldos na na highway, may daanan na talaga. Kaya nung taka siya napalayo daw. Sabi ko, mas malapit na dito eh. Kisa nung una. Makitid pa yung daanan. Ngayon hindi na kasi ano na. Malawak na. Layo na may Dodoy. Ayan ang dagat oh. Yun. Layo na may Dodoy oh. Maingay dun, may nag ano, chainsaw. Andito na kami. Ito yung bahay ni Kuya Paulo. Actually, tito ko. Kuya lang yung ano, yung tawag namin sa kasanayan. Actually, actually pang nalalaman si Dokma. May Dudoy! Makadto kita dito! Karama Pidoy! Nasaan na yun? Nawala. Puntahan natin. Kay di kita sini makaano ng buko tsaka yung ano lukaron. Ay, maputik. Umulan kasi kagabi. Buwis, buwis buhay mag ano dito kasi madulas. Grabe ang layo ng bahay mo ni Pidoy. Exercise talaga. May sapa dun sa baba. Doon kami naliligo.
Kaso dun bansa may ano, may linta dun. Kaya di kami pumupunta dun. Lapit na kami kan Manoy Pidoy. Pasensya na guys sa mga payaw-yaw ni Castillo Roy. Eh, Bisaya good. Waray among waray aming lingwahe, waray. Taga Labisares Northern Samar ako. Mga waray nun. Dito na kami sa bahay ni Manoy Pidoy. Sana nandyan siya. Dudoy, didi. Hey!
Ano, ano mo?
Ah!
Lanaw.
Mapasakat kami ano.
Nasa ka
Silot tapos ano, lukaron.
silot.
Kay dararo na mo sa ano, Pabulakan.
Mabelpet.
Map, sino maplar ka pa Bulacan?
Kami na duwa, patod ko siya.
Ah.
Kay, di na sa Bulacan lugar ng mga silot.
Wara dito, kay mga syudad adto.
Ang ganda na rin ito, mga taglima na kasimana, mga like, i-deliver.
Oo. Mga lokaro na.
Na, dito lang kita sa, sa may, kad, muli Paulo Harris ang balay, kay Hagubo.
Ma- may ano pa pili?
Ay, ta, imurun ta kung may makukuha, maliyahong ka na bunga, imurun na.
Hala, sige. Oo.
Okay, at ato ini sa Bulacan, Pakistan.
Opo, pero taga din siya kay bata siya
Imurun tala dito.
O kani pa
ni ano, Tatay Isar, si Sar.
Abog.
Abog to kani.
Bata siya ni Tatay Cesar, ang magurang.
Ni, ni, kuan.
Bugto kani ni Anag-scooter.
Ni Umiga ni Tiyong, Tiyong, o Drugs, oo.
Ni Durog. Abog.
Asa, nasa nag-tricycle na sayaw.
Si Lilo.
Oo.
Oo.
Ako ba di Marina?
Lama, mauna na kami ha.
Oo.
Sige.
Warada kita makukuha nga kuan, pili kay alangani ngani.
Mga mga alang pili mga mga lapuan, putot.
Mga isuod ko sa mga ba ako mga mayo ada makakuha na pili.
Kung ano, wara, ano, mga gulay-gulay.
Putot niya ba mayo? Ay, makuriyong gadap dito.
Gulay-gulay.
Mga lang, langka, wara sin ano, it kakao.
Mo pa mo kukuha kita nila
Wala, ah, mga tibas na kakabig na sa amo, wala na mga kan, bunga.
Sa iyo, makiayo.
Ano ano ano?
<laughs> Kakao.
Kakaw ko no.
Kakao.
Hmm.
Bunga sang kakao.
Oo.
Oo.
Wala ba para kuruwa galit sa kabataan?
Mga mga kan ha?
Ala, sige, mauna na kami. Manoy.
Makatira na ko, oh, sige, kay makarigo man ako dito.
O, sige.
Magturutan man na kamaw.
Oo, may sako kami.
Wala.
Ay, salamat na dito si Manoy Pidoy. Buti naman na naabutan namin si Manoy Pidoy na sa bahay lang. Wala sana kami madadala.
Gustong gusto pa naman ni Ate Mike yung ano, bukayo. Yung magulang na, na ano, buko. Tapos lalagyan ng asukal. Magdadala daw si Manoy Dodoy ng tatanim na pili. Katulad nito, oh. Hmm. Pwede na yan, mas malaki na. Naghanap ka sa tilaron? Ha? Pwede oh, mayon. Hmm. Maski galwara. Mamulot kami ng mga ano, nahuhulog na pili. Makakita na kami. Ano muna tayo ng tubig. Kauhaw. May dala akong to. Kunti na lang. Madamo na naman. Pag pumunta dito sila Tita Ida, mag tatabas na yan ng damo. Hindi ko na hiniram yung susi kasi saglit lang naman kami. Saka wala namang kukunin na dyan. Wala mga ano, gamit. Shout out sa Mister Tina family. Tapos sa mga Kustan family. Sa mga pinsang ko, sa mga tita ko, Tita Ida, Tita Aning, kay Papa, kay Ate Arlene, at sa kara Sister Sally, at Auntie Tisi, Angie, isang ko si Amy, sa family ni F F F. Tingin-tingin nga tayo baka may bayabas. Baka sakali lang. Meron nga. Pero hilaw. Wala talaga Ate Mayet bunga yung ano, baka pili.
Ngano, diri bubukahon. Kaya nang pakaw.
An ko ano karon maski bukahon la nala. Ang silot dire la bukahon.
Na, ano na kaya ato ma kuang kita ko ah.
Oo.
Mahulugan kay buka itaw.
Oo. Aakyat na si ano, Munay Pidoy. Si <laughs> Manoy Dodi naman doon na kukuha ng pili na makahanap lang kahit konti para sa kay, kay Ate Mayet. Pili. Namumulot yung mga luma na yung dati pa. Wawa man. Kataon kasi na wala mga bunga ngayon.
Mabungahon di da dati, di di kami nagkukuha. Kilos ba yan na sako? Kalahati nun. Nadagdagan pa sana yung kung di pa ano, may walang dumating na motor. Yung sundo namin. So, sabi ko, ay mo ni Pidoy, baba na mo ni Pidoy, nandyan na yung sundo namin. Uh, talaga na ngayon kasi oh, ano pa lang ng pili, bago pa lang, mga green pa yung ano. Siguro mahi ano to, ma magiging black ano na, mga March or May. Na si Manay Pidoy umakyat na mga hi vlog. Welcome to my guys. Yan, umakyat na si Manay Pidoy. Saga, gumagawa siya ng aapakan niya. Tapos hinulog niya yung mga dahon. Tinambak niya para pagbagsak ng mga buko hindi mabibiak. Hindi direkta sa lupa. Diyan sa may dahon. Tikpa kong sumimplang. Si May Dodoy ayun no, hindi nagpapigil. Umakyat na din. Makakuha lang ng pili. Ayun. Para kay Timayit yun. Pagmamahal niya. Kinakabahan ako kay Kuya Dodoy, nasa tuktok na. O, tignan mo yung ano, yung puno. Taas. Sabi ko, wag na siyang ano, wag na siyang umakyat eh. Umakyat pa rin. Ayan na, oh. Oh, ang taas na. Oh. I-ano sa natin sa normal. Oh, na ano, camera, yung size. Hmm, tingnan. Ang taas na niya. Makakain ulit ng ano, buko. May pagka-ninja din si Manay Dodo eh. Hmm, tignan mo. Nakakakuha-kuha din siya.
Na, malayo na.
Hmm, hmm, tara. Kumakain si Manay Dodo ng buko. Hmm. Ayan. Meron pa kami doon. Tapos ito pa.
Lukaron tsaka buko. Ayan si Manoy Pidoy nagbubunot. O sige na, bye bye. Mahaba ng video. Thanks for watching.